Isang daan at tatlong taon na ngayon ang edad ni Lola Modesta Padilla Manangan mula Palino West, Urdaneta City, Pangasinan. Pero sa kabila ng kanyang edad, aktibo pa rin ito at mahilig pa rin makihalubilo. Bilang pagkilala, ginawaran siya ng pagkilala mula sa Pamahalaang Panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico the third.
Congratulations, Lola! O, pinaparangalan ka ng aking asawa, Ramon, Governor Ramon Guico the third. O, at saka ng Province of Pangasinan.
Inabutan din siya ng mga grocery items, hygiene kits at cash incentive na twenty thousand pesos.
At syempre, ang pinaka-importante, Lola, ang regalo namin sa'yo.
Ineng.
Lola, meron din kami. Ayan, dala sa inyo. Oh, may gatas.
Ah.
Oh, gatas.
Nung unang punta, gatas ulit.
Oh. Opo.
May pangkape pa na biscuit.
Tsaka may mga pangkapi mo na biscuit. Ito, oh, Lola, oh. Sa'yo lahat to.
Pangmerienda niya.
Sa'yo lahat to, Lola.
Thank you po, ma'am.
Meron pang hygiene kit para sa'yo.
Maliban dito, kinamusta din ni na First Lady Maan Tuazon Guico, Board Member Chinky Perez Tababa at fifth District Consultant Jesus Isong Basco ang kondisyon ni Lola. Dito, napag-alamang kinakailangan na rin ni Lola na gumamit ng wheelchair, bagay na agad nilang ipinagkaloob katuwang ang Provincial Social Welfare and Development Office at ilang barangay officials. Nagpasalamat naman si Lola Modesta sa regalong hatid sa kanya ng Pamahalaang Panlalawigan.
Salamat sa anak ko.
Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.